Magandang araw mga kaking, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Alam nyo ba mga kaking na ito nga talbos ng kamote ay mataas ang benepisyo natin dito sa vitamina. Tulad nito mga kaking, ayan, masarap ito kilawin. Itong dahon ng kamote mga kaking, masarap ito sa kilawin or pwede mo rin, pwede mo rin itong uh, pakuluan. Ayan, lagyan mo lang ng uh, sibuyas, ayan. Pwede na pang ulam mga kaking. Pero yung kinukuha namin dito ay yung bandang dulo, yung mga tinatawag sa Bisaya na udlot. Yan, udlot. Yan, mga ganyan kasi ayan, yan ang udlot. Malambot pa kasi yung udlot. Pag, pero pag ganito na, matigas na rin ito kahit pakuluan mo pa. At mas malasa yung udlot mga kaking, dulo ng dahon. Ayan. Siyempre, dahil kamote ito, mayroon din itong unod, laman. Pero hinahanap yung ugat. Yung ugat nito, nandun yung unod ng kamote. Ayan, masarap din ito haluan ng uh, okra mga kaking. Halos kumpleto na dito, mayroon ng malunggay, papaya. Ayan, panghalo sa gulay-gulay mga kaking. Pwede ring haluan ng itik para may karne din. Ayan. Maagang maaga pa lang nanghingi na ng pagkain ito. Ayan o. Ayan, nakadumi-dumi na yung ano niya. Ayan o, masiglang masigla itong si itik. Ayan, ito naman yung dalawang alaga kong maliliit pa. Mayroon kaming sili dito pero hindi siya nakaka pula, hindi naabutan ng pula dahil kuha ng kuha kami kaya hindi nakakahinog. Ayan, green pa green. Maanghang ito mga kaking. Kulikot ito, kulikot. Mga kaking. Siling kulikot. Parang yung kalamansi, yo, hindi pa niya season kaya hindi pa masyadong nagbubunga. Mga kaking, dahil umaga ngayon ay inihan, ihanda ko na ang aking uh, kasangga sa buhay. Ayan, ang aking uh, e-trike mga kaking.
Ayan, nakaready na ito mga kaking, oh. Kung inyong napapansin ay makintab pa rin kahit isang taon mahigit na. Depende lang talaga sa alaga mga kaking. Ayan, ito yung kasama ko lagi sa kalsada mga kaking. Ayan, makintab pa rin ang dating mga kaking kahit isang taong mahigit na mga kaking. Ito yung side view niya. Ayan. Naka-ready na yan mga kaking. Ayan, oh. Yan ang harap mga kaking. Front view. Ito naman yung left side view. Ayan. Yan mga kaking. Ready ready na si Tura-Tura. Yung upuan ko, ayan. Makintab pa yung mga upuan ko mga kaking. Ayan. Yung mga ibon-ibon ba dito? Yan yung pinagpugaran ng mga ibon yan, lubi-lubi kung tawagin. Ayan, maraming salamat mga kaking at hindi ko lang masyadong habaan ang aking uh, mga sinasabi sapagkat ako'y maghahanda na rin at paalis na rin ako papunta sa aking uh, hanap buhay. Yan mga king, shout out na yan sa inyong lahat dyan. At maraming salamat. Ayan. Thank you so much. Bye-bye.